Ito guys, ah, maraming ginawa dito. Ano mga ginawa mo dyan, Heps?
F I cleaning, throttle body cleaning, clutch,
Nag-lining ka, nagpalit ka ng lining, oh. Marami pala.
scanning. Basta marami dito.
<laughs>
Lahat-lahat na.
Kailan mo huling dinala dito yung motor mo?
Two years ago.
Two years ago.
Oo.
Ngayon mo lang binalik. Pero, yung two years na yun eh, kamusta naman yung performance ng motor? <laughs> Testing mo, sir. Kamusta na nga pala yung ano niya, yung kondisyon niya kanina pagdating mo rito? Ma, yung tunog niya, yung andar, hindi na rin maganda.
Test mo muna. Sa takbo mo na.
Sabagay kasi na-stuck, na-stuck din eh, no? Hindi mo rin masyado nagagamit.
Sa takbo din.
Nanahimik na eh.
Oh, tahimik na nga, oh. Pumino na uli yung tunog. Swabe na naman. Oh, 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 oh. Dumadam, dumadam pala naman, ah. <laughs> Ah, parang gusto na lumipad, ah. <laughs> Parang gusto na lumipad. <laughs> Oh? Bagay na bagay sa inyo yung motor eh. Kasi yung laki parang proportion lang eh.
Laki ng tiyan.
<laughs> Yung malaking tao talaga kayo eh. Oh. Ayos.